Guys, this is Lhynne Lasic Vlog and welcome to my YouTube channel. For today's vlog guys, meron kaming kainan ng aming mga kapwa ka-waterscape and yung aming mga friends. So in-invite namin. Magkakaroon kami ng
Uy, sayang
mukbang. Magmumukbang kami. So mamaya ilalatag namin yung ano, bumili, ka, bumili ako ng dahon ng saging. So ito, hindi kami gagamit ng plato kasi mahirap maghugas. So ang gagamitin namin <laughs> is dahon ng saging and magmumukbang kami.
Hindi na kayo maggamit ng kamay.
Yung yung Pinoy style na mukbang. So meron kami ditong, of course, yung watermelon. Hindi nawawala sa mukbang. And then meron kaming seafood cajun. And then meron kaming sinigang. Guys, hindi kami gagamit ng mangkok. Gagamitin lang namin yung kamay namin pang sigang. Kasi ano, sinabi ko na yun, walang gagamit ng plato kasi mahirap maghugas.
Merong tagakain.
So make sure na lahat gagamit ng... Paano dito?
Ay, naku, ang dami mong sinasabi.
Tapos marami kami mga fruits, lans, uh, lansones, tsaka kayo na mag-adjust kung ano yun. Tapos, syempre may kanin, and yung, yung mga yaya ko, yung mga ka-chef ko guys, tingnan nyo ha.
Ang lakas ng, ang lakas ng tama.
Kaya pala, yung, yung mga, mga ka-chef ko dito, busy sila. Nag-iihaw sila ng tilapia, ng bangus. Meron pa syempreng pork, and may sausage, and may Shanghai. So, yan ang aming pagkain guys for today's vlog. So, samahan ninyo kami mamaya magmukbang kasama ng mga Team Gutomers.
Oy, oy, oy!
Ito ang mga Team Gutomers guys. Hede, syempre nangunguna yon.
Gakaon ka na galida.
Ano oras siya pupunta sa may bili ng drinks?
May trabaho pa daw.
Ay, dyan yata siya nagtrabaho, no?
Dudula, taga duldula signal eh. Ah, di na sa subok.
Sagwa, may ano siya, may kuskus.
Nagpapayaman pa yan siya.
Panyada pa siya.
Start na nilang i- i-layer yung ano,
Masarap yung basa-basa.
Kaya nga hindi ko pinunasan eh.
yung dahon ng saging kasi nga, ano,
Hindi, patuloy na.
Yung naglalaro may Abot pa ba tayo dito?
ipatong mo, ipatong mo yan. Para hindi masisira yung...
Wala, hindi dalawa
Wala na ba doon?
Wala na.
Siyempre.
Ay, hindi. Ang yaman mo na yan.
Oy, wait lang, wait lang. Sa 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 kilikili ni Lodi, doon ka kikita, tama.
Guys, ang ingay nila.
Maging viral.
Wala na, magba-viral na to dahil sa...
Sa kilikili ni Lodi, pasalamat ka sana, hindi yung anuin mo.
Uy, bakit nagkakalat ka?
Wait lang, kalma. Kalma, gutom na.
Oo, kanina pa.
Kanina pa.
Yung mga assistant... Huwag ka dyan! Hindi ka naman nagsasalita. Sayang lang yung vlog ko na hindi ka nagsasalita. Sabi mo guys, ito nga pala.
Wala kang ambag sa vlog niya.
Wala kang ambag sa ikayayaman ko ha.
Tangina, Lodi, ah.
Dapat kuha kayo ng isang announcer dyan. Habang
Oo.
Bahala nga kayo dyan.
naglalagay ng kanin.
Dapat nga, pero wag na tong announcer. Sobra itong mag-announce eh.
Asaan?
Yung isa pang rice, be.
Oo.
Di ba pag chef, kailangan may sauce chef? Ikaw, Mercy, ang sauce chef. Assistant kita.
Ang dami mo nang sinasabi.
Correct.
Dami mo sinasabi, wala ka pang nagagawa.
Sino nagsaing? Si Michelle na naman.
Mabuti pa, sir. O, bakit?
Oo. Bakit? May reklamo ka?
Reklamo ka?
Maganda!
Siyempre, ako nagsaing.
Hoy, sa Israel, hirap sila sa kanin kaya huwag kayong ano ah.
Magaling ka. Ako isang beses lang ako nakapag-bingo.
Ikaw lang naman reklamo na reklamo eh. Kanina pa dami mo ng salita.
Isang beses ako nanalo,
Yaya?
Kaya na nga, sayang yung vlog niya.
pero nag-enjoy ako doon.
Oo nga.
Ganda ng kanin. Nandito kami sa Somerset.
Basmati siguro yan.
Wait lang.
Kamayin mo. Gusto ko kamayin mo.
Pwede naman.
Hoy, sayang yung vlog niya.
Kala nito hindi, kala mo hindi ako ano sa challenge mo ah. Sige.
Kamayin mo!
Teka lang, mainit pa siya.
Mamayang gabi daw, magla-live daw, magla-live daw ulit. Mag-join daw ako.
Oo, di ba?
Dito sa may ano, yung
Sasaing pa ako?
Oo, pwede, pwede.
ano, Kasi hanggat gabi pa naman eh.
Doon sa malaki?
Papasok dyan, may mga
Kukunin niya sa malaki. So guys, ito
Yung sa malaki.
condo dyan sa loob.
lunch tsaka dinner namin. So dito lang
Dami naman
Malapit
kami, hindi kami
kayo.
lang sa
nag-off. Dito kami kay Michelle.
mga
Dahil wala siyang amo at tsaka kilala naman kami ni ano ni Lydia. 'Di ba? Meron naman tayong may pahin may
Sana all makalidya naman to wagas.
Sino? Lydia ba? Sinong Lydia?
may pahintulot naman tayo ni Lydia, 'di ba?
Ay, lagay mo na dito ng ano.
Makalidya.
Uy, shi, uy, ilalayo pa natin. Paano naman yung iba?
Hindi,
Huwag silang
Ta-
sa yung ano,
mag-rice. <laughs>
tayo lang?
ano niya, dito sa loob.
Oh, sige, ganyan-ganyan ng kamay.
Ano yung kasama, yung sa sa Bakada.
Alam mo, di ba, pag nagbibilad ka ng
Dailin!
Para tumigil ang bunganga mo
palay,
Para naman mamasa-masa.
kakasalita.
Ayoko niya.
Ako lang.
<laughs>
Titikman mo lang kunti kung tama yung
Wag, ano, mga sama-sama sana to.
Nagsisend ako kasi yung style namin is budol.
Anghang! Ay.
So, nag-i-smoke yung rice.
Kulang sa anghang, guys.
Ano gusto mo yung mamula, mamula, mula matapos?
Tapos may isa doon, kakain
Ano pa?
ay, lagay mo na yung ano.
lang.
Ano ba? Wala pa. Hindi pa to tapos.
Asan na yung isda?
Nag-aantay, gutom na.
Ay, isda!
Ay!
Chef!
Sis, paano mo nga?
Chef, yung isda!
Oo, budol fight kami. Kaya nag-i-smoke. Tapos ako nakaupo lang dito, nakatingin sa kanya.
Ang kunti, dapat yung kanin hanggang dito pa, oh,
Tayo natin doon.
Oo.
i-stretch nyo.
Kasi kin kinain ng oven yung isa eh.
O, kamayin nyo na yan. Ha?
Kinain ng oven yung isa.
Oo, dami na nakalagay.
May naiwan pa?
May naiwan pa.
Eh, labas ka naman dyan pag may time.
Unang araw pa lang ngayon.
Isa lang yung bangos?
Wag pa.
Ay, sa gitna lang.
Hindi, dalawa yung bangus.
Dalawa!
Wag nyo nang, wag nyo nang i,
Lagyan mo na space yung isa.
Sa gitna nga.
hindi.
Ha?
Ganda na si
Bakit dito malaki?
Ewan ko, hindi ko alam kung sino naghiwa.
Itutok mo sa akin.
Nagtanim na sa labas. Ah.
Tutok mo sa akin ba?
Sa bahay lang ako nagtataas.
Magsasaing pa ako.
Bakit ang tilapia ang init?
Kaya nga eh, dapat ito ma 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 ma, ma
Sige, be,
Yung
ano
tell
papapansin eh.
lang.
get well soon next week tayo magkita.
Teka lang, teka lang.
Doon sa ano. O tapos yung bangus natin.
Siguro mahugot siguro ako mga
Pakitanggal mo nga yan.
Uy, baka maupuan nila yan. <laughs> Uy, ano mo lang, maupo sa namin.
Lagay mo na yung bangus dito, tol. Hindi kasi mabubuhat yun kasi baliin.
Baka maupuan yan.
Lagay mo yung bangus dito.
Kasi kaya ka nakaupo.
Hindi, yung malaki yung bangus.
Hinahanap eh.
Hayaan mo lang din ang maupo.
Tsaka ito yung sauce ko.
Nana,
Kala niya yan.
Hindi, hindi. Dapat na plastic lang.
Saan natin ilalagay?
ano, may mga sixty-four mga ganyan.
Dito? Dito?
Tapos may maya bago tayo. Ay, sorry lang.
Isa-isa ba?
Ito na lang
Ha?
Yan.
Wala man lang nagbibideo, ang unay nito.
Sarap ng kamay.
Uy, andyan na na, na nag-unay ka na nga. Hanap ka pa ng video.
Ang sarap kagatin ng mga kamay nila.
Mag-ready ka na.
Oh, mag-vlog ka na.
Uy, lahat. Pag naggagawa ng ano, dapat lahat may kung ano.
Ayun, naka-vlog na nga eh.
Ito, pusit. Ba't wala dito pusit?
Ayan, anong tingin mo dyan? Pusot!
Ayan.
Naka-ready na kami. Nag-iisa, oh.
Ang sakit ng balakang.
Bilisan mo, bilisan mo kasi mag-video na kami.
Diyos ko.
Mag-ready ka na.
Ayoko na maging chef.
Mag-ready ka na.
Kaya nga ako hindi na ako nag-enroll eh.
Ito yung palang talo-talo kanila mama oh.
Parang hindi maganda. Hindi ako, hindi ako nasasabi.
Ate!
Tapos eto, Day, asan ang pang ano nito? Pang ilalagay natin to, oh.
May kondom pala.
Ito na nga,
Dapat wag nang i-mix.
Oy, bawiin ko yung isang tilapia.
Hindi, kailangan i-ano.
Bakit? Manghod! Bakit?
Budol, budol fight nga eh.
Manghod! Manghod!
Eh, gusto kasi niya bu- budol talaga eh.
Pulutan namin mamaya.
Dalawa. Mayroon oh!
Eh di, yung ano, yung, yung gravy, hindi mi-mix.
Pati nga, pahingi ako ng condom lang.
Be, meron din siya tulad sa akin.
Dalawa.
Bakit dalawa?
Sa ating dalawa.
Oo, dalawa. Basta pag sinabi ko dalawa.
Meron din. Hinati
Ganun yung kain niya eh.
So ano yan? Wala na, wala na plato-plato.
Ba't inubos mo yung drinks?
Wala na. Ganyan na.
Gaganito na lang.
Ba't Bakit?
Nahalo ng sabon. Akin na.
Asan na yung, di ba may sausage pa?
Body.
Asan na?
Nawawala yung sausage!
Ayun pa, oh.
Galing yan si ate.
Oy, may beef.
Kayong dalawa ha.
Ay, siyempre, baka sabihin ng bumili. Oh, di ba? Yun ang, oh, di ba?
Ito oh.
Mas maganda yung ano.
Meron pa yun oh, sa likod.
Ate, itong isang seafoods, ilagay din or
Tama na yung ganyan.
Ako, mamaya, mamaya.
ilagay lang muna sa kusina?
Ito lang. Yung, yung ayun, itago mo muna yan sa bag ko.
Sa kusina muna.
Ay, sa bag ko? Diyan pala sa ano. Bakit ba sa bag ko?
Ay sus, kunwari ka pa.
Kunwari ka pa. Yun naman talaga gusto mo sabihin.
Abe, itago daw muna to. Itago mo sa sasakyan.
Pero mo, di mo ko
Ilagay mo sa loob.
Mga friends mo.
Lodi, na picturean mo to?
No.
Bakit hindi kayo nagpicture?
Magpic, ayun na, nakabibidyo ka na.
Pag natapos na, mas maganda pag natapos, doon
Hindi, para...
Oo, hindi yung andyan pa yung kamay mo nakaganyan-ganyan, magpicture na.
mo makikita yung doon makikita yung kagandahan pag tapos na yung pag-display.
Ah,
Ganyan siya.
Hindi yung nagpipicture ka, walang seafood dito.
Vlogger. Nagdi-display pa ako.
okay, fine, Lodi. Ang daming sinabi. Wala nang mais.
Dito pa ate, oh.
Teka lang, ma'am.
Marami sa N T U C.
Bagay.
Ah! Ay! <laughs>
<laughs>
Akala nila, guys, ang ingay nila, no?
Nakaputi pa naman ng short. Sabi ko, no?
Sabay tingin din ako.
Ano yun?
Di ba nandun kami may sipon?
Ano to? Ano to?
Umupo kasi siya kasi hindi kami po.
Ate, ito ibababa dapat.
Wait lang, oh.
Or yun la pinakaano la.
Lodi, ikaw magbigay.
Di- dito na, hindi ako alalayas dito.
Oy, oh, at babe, ah, baka mala.
Ang sira ano nga duha.
Oh, kaya nga sabi ko, ina na naman.
Ang mga kaini.
Ilan tayo?
Dati, dati.
two, four, six,
One, two,
Ayo.
eight, ten, twelve,
three, four, five, six, seven.
Basta lagay ka na lang ng lagay.
fourteen, sixteen.
Oo, kung sino lang gusto kumuha.
Huwag kang maingay. Anak ng tinapay.
Basta ilatag mo dyan.
Nalan lahat, huwag kang magtira.
Sabi ko, okay.
Bakit naman ako magtitira? Ang dami ko dito sa bahay.
Kaya lagay mo na kung sino gustong kumain yan.
Kaya
Katulad sa akin, di na ako kakain yan.
Nakasampu ka na eh. Kilala ko yung mga kumain.
ay, hindi pa kami kumain nito.
Kulang. Kaya nga, hindi pa kami kumain yung tatlo.
Hindi pa ako kumain, ate.
Ako tigil-tigilan yung dalawa.
Sabi ko,
Ala siya.
Alasyo.
Itiniis ka namin kahit naamoy namin yung amoy.
Oo, kasi alam kong galit ka pag binawasan namin.
Oo. Tapos ngayon, sige, oh, buksan mo, dali.
Patingin nga rin ng bituka mo.
Zipper ko nga, oh, yan oh.
Mama, Maris may mga ano, may, yung mga, may heart.
Lahat ba may hotdog?
Ano ba siya?
Ay, meron ako.
Hindi na namin kailangan ng hotdog.
Hotdog lang pala ang kailangan mo.
No? Tako na lang. <laughs> Hindi na namin kailangan ng hotdog.
O, di ba? Di magandang tingnan.
Siyempre. Basta talaga inaayos.
Ay, nanay mo charger
Maganda tingnan.
Pero taob, taob to mamaya. Ito lang.
Wala muna, wala munang mag-aano ah, kasi, kasi aanuin natin yung before and
Ano, mag-before and after tayo? Mag-before and after tayo.
Aba mo
after.
Ay!
na.
Uy, magbe-before and after tayo ah.
Ito yung beef.
Tapos na ba yan?
Teka lang.
Videohan ko na.
Hindi ah, na dalawa kami ng
So, ayun guys, yung chef namin nag-prepare na ng kakainin namin.
Lalabas namin.
Oh, yung chef ang nag-prepare na kakainin namin.
Ito ate, babe, si ate, best dish niya nung graduation.
Subscribe niyo si Lhynne Lasic Vlog.
Siya yung pinakamagaling na
Ay, kakain tayo.
Ay, Russell!
nag-graduate siya. Siya yung pinakamasarap magluto sa
Russell!
Oo.
Ito yung chef.
So,
Nag-iiyak pa yun.
Oh, this is one.
so guys, eto lahat yung aming ibubudol fight. As you can see, na-prepare na. And then, meron pa kami ditong sinigang. So, hindi naman pa pwedeng ilagay ang sinigang dito.
Ate, yung kamay mo!
So, meron kami ditong sausawan.
Ate, bakit walang se- shells?
Meron na yun, oh. Hindi mo nakita.
O bakit yan lang nakita? Ang daming bilat ay bilat.
Meron yun. Oh, guys, gusto niyo pala ng bilat.
Marami naman talagang bilat dito.
Ayan kasi,
Lahat tayo bilat.
Ate!
nakita kasi ng bilat kanina yan tuloy, ayan o.
Ate, yung kamay mo, huwag mo na ilagay.
Ang ingay. Lord, ayoko na pong maging chef. Ang ingay pala ng mga customer.
Tol, picture mo ko dali.
So yun guys, ito yung kasama namin. Maingay kami dito.
Ang sarap niyan.
Hindi ako nakain ng cockles.
Kahit, kahit, kahit gusto kong kumain kanina, tiniis ko.
Oh, Andra! Ako tigil-tigilan mo!
Wala!
Matumba ka dyan.
Tanungin mo sila, hindi ako kumakain pero nagluluto ako ng seafoods kasi pag nandito na ako, wala na, hindi na ako, wala na akong gana. Hindi tulad nung ano, iba dyan.
Oo, no. Alam ko na yun. Tapos, lala, gagano na natin.
What?
Hipon dito ate, wala akong hipon. Akin na hipon ko dito.
Ipon?
Ay, yan ang maganda.
Sinigang!
So guys, itong aming handa for today's budol ng mga taga Waterscape at saka mga kaibigan namin invited. So ayan, meron kaming tilapia, may bangus, may Cajun seafoods, and may pakwan, may Shanghai, may pork, may beef.
Ay! Tara na, alin na kayo dito sa lamesa habang ano, nagsasalita yung chef.
Ayan. Ayan ang aming pagkain for today's lunch and dinner. So halika na, kain na. Kakain na kami. Kain tayo lahat, guys.